Happy lunchtime at the Farmville. So yung mga menu natin ngayon ay rice na nilagay ko lang sa cellophane. Saka yung ulam natin ngayon ay bulalo. Yung nilalagyan lang ng ano, yung nilalagyan lang ng mainit na tubig. Yung mga menu natin, tsaka water na preserve yung lamig. Tsaka yung para sa dessert natin ay isang Pilos na chocolate flavor. So happy eating at the Farmville. So para sa merienda at the Mother Nature Edition. So dito tayo tatambay sa may ilalim ng cacao tree natin. Plantation tree ng cacao tree. So, ito lang, basic lang na merienda sa nature. Okay. We have a biscuit and water, cold water. So dito tayo sa may ilalim ng kakao na edad nasa 5 to 4 years old. So marami sila yan, tag isang row. Mula dito papunta pa doon sa lalim yung cacao tree natin. Tapos may intercrop siya na niyog. Lahat puro na to cacao. Tapos may konting niyog lang. May bunga siya. Tapos namumukadkad na siya.
Bali, ano to? Ilang row ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nasa walong row to. Pababa. Walong linya. Tag 25 na cacao tree. See you. Thank you for watching. And see you on another merienda time with our Mother Nature.